Gawin mo itong ritwal at magiging sunod-sunuran sayo ang iyong mahal at lalo ka pa niyang pakamamahalin.
So gagawin mo ang ritwal na ito sa araw ng Martes o kaya Biyernes ng umaga o madaling araw. Bakit natin gagawin ng Martes o kaya Biyernes ng madaling araw? Kasi kukuha ka ng wiwi mo sa madaling araw. Basta yung pagising mo, unang gising mo sa araw ng Martes o kaya Biyernes ay sahurin mo dahil ito ay magagamit mo sa ritwal na ito. So kailangan natin dito ng babasaging bote. Kailangan ay babasagin lamang. Kumuha ka ng malinis na papel, isulat mo gamit ang pulang panulat ang kanyang tunay na pangalan ng 3 beses. So pag nasulat mo na, kailangan mo rin dito mga kaswerte ng buhok mo. Kailangan buhok mo na ikaw ang gagawa. So ito ay sinulid, sample lang naman para makita nyo kung paano gawin. Basta yung gagamitin yung buhok ay buhok mo, no, buhok mo na ikaw ang gagawa. So pag naisulat mo na dito mga kaswerte ang kanyang tunay na pangalan, ang gawin mo, pangalan ni target ang isusulat mo dito, tupiin mo to papasok sa inyo ng kahit ilang beses. So pag napasok mo na dito sa babasaging garapon, ang papel na may pangalan, ang isusunod mong ipapasok ay ang buhok mo. Inuulit ko, buhok mo na ikaw ang gagawa. Pagkatapos, lagyan mo siya ng isang kutsarang asukal. Kahit anong klaseng asukal, puti o brown, ay pwedeng pwede mo itong gawin. So, pag meron ka ng wiwi mo, sa unang wiwi mo sa araw ng Martes o kaya Biyernes, ay ilalagay mo dito yung wiwi mo. Napakamabisa po ng wiwi, paggamit ng wiwi sa mga panggagayuma dahil ito ay galing mismo sa iyong katawan. So, ang gagawin niyo po mga kaswerte, ilalagay mo lang yung wiwi mo dito. So, ito ay sample lang naman, wiwi ko ito para makita nyo talaga. Pagkatapos, hawakan mo itong bagay na ito. Ritwalan mo ito. Mas maganda kung hihiling ka dito nang hindi ka gagamit ng salitang sana. Direct to the point ka. At kailangan yung hiling mo ay galing sa inyong puso. Kaya kung bago mo ito gawin na ritual na ito, isang tabi mo lahat ng mga problema mo para makapag-focus ka at galing sa puso ang paghiling. Napakabilis niyan, napakabilis mga kaswerte ng talab pag ang inyong kahiling ay galing sa puso. So pagkatapos ritwalan mo ito, tawagin mo lang ang kanyang tunay na pangalan at sambitin mo kung anong gusto mong, lahat ng gusto mong hilingin ay hilingin mo dito sa bagay na ito at pagkatapos mong humiling, takpan mo agad ito. Pag natakpan mo na ito mga kaswerte, wag na wag mo itong bubuksan. Kahit kailan wag na wag mo itong bubuksan. Tapos itatago mo lang ito Sa inyong taguan na walang makakakita, bahala ka kung saan mo itago, basta walang makakakita. Pag napansin mong nagbago na si target mo, hayaan mo lang ito, huwag mo lang itong gagalawin. Pag halimbawa mga ilang buwan na, na talagang maganda na yung pagsasama nyo, nagiging sunod-sunuran na siya, ay pwede mo na itong kunin. Basta kailangan tumagal ito sa'yo na nakatago. Pwede mo na, pag matagal na, pwede mo na itong kunin at itapon mo ito kasama ang bote. Pag tinapon mo ito, pwede mo itong itapon sa malayo, sa basurahan, o ipaanod sa tubig. Basta, wag na wag mo itong bubuksan para hindi makalabas yung ritwal na iyong ginawa. So, mas maigi kung ibabaon mo para walang makakita. Bahala ka po. So, sana po naintindihan ako mga kaswerte. Maraming salamat mo at mag-iingat ang lahat.